Ha? Bakit? Ano bang kulang sa akin? Bakit mo ako ginago?
Hayop ka!
Putang ina talaga tong buhay na to. Nagpakatino naman ako at nag-ayos naman ako. Bakit naghanap ka pa ng iba?
Ako pa itong pinagmumukha mo masama!
Bakit? Mabuti ba yung ginagawa mo sa akin? Ang gaguhin mo ako?
Pagkatapos ng lahat! Lahat ng tiniis ko para sa'yo!
Wow, ang galing mo. Ang tagal mo na palang nagtiis. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin yan? Samantalang noon, okay naman tayo. Noong hindi pa dumating yung hayop na putang inang boy best friend mo na yan.
Tapos ito! Ito yung ibabalik mo sa akin! Hayop ka!
Lumabas na talaga yung totoo. Lumabas na gusto mo talaga yung lalaking yun. Ipinagtatanggol mo pa talaga. Ang akala ko, ikaw ang katuparan ng mga pangarap ko. Sinira mo mga pangarap ko.
Laki ng pangarap mo! Buong buhay ko, sinuportahan ko lahat! Lahat ng mga pangarap mo! Tapos ngayon babaliktarin mo ako!
Noon yun, sinusuportahan mo ako. Pero una akong sumusuporta sa'yo. Ang akala ko, totoo ka at seryoso ka. Ang laki ng pagkakamali ko. Hayop. Kung alam ko lang sana, hindi ko na pinasok yung ganitong buhay. Walang kwenta.
Ah! Wala ka ng pag-asa! Dahil sarili mo lang iniisip mo, pinakikinggan mo lang yung sarili mo!
Ayaw ko na. Tapat at seryoso naman sana ako sa'yo. At nagpakatotoo naman sana ako sa'yo. Ito lang igaganti mo sa akin. Wala kang utang na loob.